So what's up mga kamuts? Gandang araw. Pasok tayong Mega Dike, check natin camera. Mukhang recording naman. Dali. Check ulit natin. So confirm, recording siya. Okay. So may pupuntahan tayong tropa. Porac. Puntahan tayo Mega Dike. Oh, mukhang di tayo aabot dito. Sige, sige. Balik. So guys, no, practicein nyo lagi yung defensive driving method. Malaking, malaking bagay ito. Lalo na sa pang-araw-araw yung pagmamaneho. Mapamotor man yan o sasakyan. Ayan. Tapos yung driving method, meron tayong S I P D E. Ayan. S is for search. Uh, I, identify. Predict. Decide. And lastly, execute. So, yun. YouTube nyo na lang o kaya Google. Malaking tulong yan. Tapos, pag napag-aralan nyo na, i-apply nyo sa actual. So, ayun. Tagal na rin ako nagmumotor, no? Um, two thousand. Unang motor na hawakan ko yung sa kuya ko. Yung uh, Honda X R M one ten, one one five, one ten yata yun. Hiram gaming muna tayo nun. Siyempre, wala pa pambili. Tapos nung nakaipon na, ayan, doon na ako nakabili na sarili ko. Uh, way back two thousand five yata yun, two thousand four. So, ayun. So, ayun. Yung pinangako nating uh, shoutout video. Ito na yun, guys. <clears throat> Bali mga shoutout natin dyan. Sana ilista ako eh. Siyempre, ito. Number one si Pare Koy. Pare, pare Jason Musayak. Yan. Shoutout sa'yo, architect, for your plans, designs. Get an architect. Highly recommended yan. Pare natin yan. Tapos, paring Eddie Tamayo Bañares. Yan, solid yan. Pag nagawi ako banda sa inyo, pre, bigyan kita sticker. Tataran natin sticker yung gate. <laughs> Joke lang, hindi.
Tapos yung grupo ni ano, yung nabigyan ko na nakaraan, yan, yung grupo ni Cortez, Joey Cortez, Jim, Angelo Flores, Gabriel Padilla, Aljur Bins. Shoutout sa inyo mga kamuts. At uh, mabuhay kayo. Ingat lagi. Ito si Daryl Caragan, yan. Yan yung mga napas, na nakita ko nung ano, nung isang gabi. At uh, shoutout sa mga tropa mo. Tapos sino, ah, Mark Glenn. Yan yung ano nung anak ko yan, kaklase niya. Tropa niya yan. At sa uh, hindi pa na mga na, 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 hindi ko pa na shoutout, comment lang kayo sa baba ng video. Shoutout ko kayo lagi. Ayos ba? Alright. Ayun. So be aware nga pala sa mga ano, mga road markings na tulad niyan, no? Yan, oh. Yan yung uh, solid na orange. Malaking bagay din yung mga yan. Pag-aralan nyo rin. Malaking tulong. Uh, mostly makikita yan sa mga curves, sa mga blind curves. Uh, kung nag-aalangan ka o kung alanganin, huwag mo na ipasok. Huwag ka na mag-overtake, stay ka na lang sa lane mo. Kaya kung katulad niyan, kung clear na, di overtake ka. Pero mag, may mga ganyan na ano pa rin, huwag mo na. Stay ka na lang sa lane. So bali papunta nga pala tayong Porac, no? Mm-hmm. Kung yung Japan, may Unicorn, Gundam, saka yung R X seventy-eight. Dito sa Porac, meron sila tinatawag, tinatawag na Pabo Robot. Oh. Robo Warriors, title ng movie, Robo, Robo Warriors nineteen ninety-six. Tapos may picture ako dyan eh. Ayan. Replica na lang yan, syempre, hindi na yung original. Diba? Pang Hollywood yan, boy. <laughs> Sayang, no? Kung sana nandito pa yon. Ah, nakatayo pa rin siya. Pero bali-balita, ano siya na kinalakal, nalahar, ewan ko. Nakita ko, may nakita akong video niyan. Halos buhay pa yung mga kamay niya. Tapos frame na lang yung natira. Ah, sana buhayin, no? Tayo ulit. Ah, magandang attraction din yan. Ah, ayun. May resort. May resort dito eh. Ganda, maganda yung resort dun ah. Banda dun siya. Sa kaliwa. Hmm. Tapos ano pa?
Ah, uh, so pagkatapos natin ng Porac, punta tayong Clark. Ikot tayo. Tapos N L E X na lang tayo pag uwi. Sa mga, sa mga nagtatanong, yung motor ko pala is team ko. Exciting. S four hundred. So, expressway legal na siya, no? At, uh, dati kong motor, Xerox one five five. Tapos M X I, M X Carb, Sporty. So, Mio Sporty yung kauna-una akong motor. At napansin ko nga pala dito sa may Mega Dike, hindi na sobrang labong nung ano yung mga talahib sa gilid. Dati kasi sobrang kapal ng mga talahib na yan. Halos lamunin na yung kalsada. <laughs> So shoutout sa mga ano, yung mga nasasakupan, nagme-maintain sa kalinisan. Ah, maraming salamat sa pag-maintain ng kalis-, ka-, kalinisan. Yan. Pagpatuloy nyo lang yan. At, uh, ano ba? Ah, paano kaya kung mag three A M challenge tayo dito, no? <laughs> Sabi nila may white lady dito. Hanap tayo ng pwedeng kasama. Mag three A M challenge tayo dito. Wala, actually, nakakatakot pa yung mga taong buhay. May mga nangaharang daw dito eh. Ewan ko kung, kung nandun pa yun. Pero may, may police station naman dun sa kanto kung napansin nyo kanina. Hmm. three A M challenge tayo dito. Dapat may kasama. Diba? Di pwede mag-isa lang. Kaya kung may umangkas dyan, sumama sa akin pag-uwi. <laughs> Patay. Dapat may kasama tayo. Hmm. Sige. I-ano natin yan. Isama natin sa listahan natin yan. So, total malinis naman. Hataw tayo ng konti. Yan, para mas mapaaga yung dating natin. Punta natin si Pare Raymar. Ikot lang tayo. Nakainip eh. Hmm. So, pag ganitong mainit ang panahon, laging uminom ng tubig. Stay hydrated, guys. Ha? Tingin ko malapit na tayo. Sige. Sound trip muna tayo.
And fast forward tayo. Nakarating na nga tayo dito kay paring Raymar. Sinubukan niya na nga yung motor natin. Bibili na yan, oh. At shoutout din sa'yo, Jujun. Pamangkin nga pala niya. Bibigyan natin ng sticker yan. Medyo nahiya pa siya. Oh. <laughs> Mahilig nga pala sa motor yan. Tsaka sa mga race-race. Ayos ba? Ayos. So, ingat lagi. Ciao.